So, gandang araw mga kabubog, ano? Sa umagang ito o sa araw na ito ay ang iba-vlog natin ngayon ay paano ba ako naghahanda sa may plano kasi ako mga kabubog na magtayo ng isang maliit na tambakan o segregation area. So paano ba ako naghahanda? Ano-ano ba ang mga materyales na inihahanda ko? Dahil sabi nga tayo isang magbubutilaang, wala tayong malaking puhunan. Kaya ang ginagawa natin dyan, unti-unti nating pinupundar ang ating mga materyales. So ipapakita ko sa inyo kung ano-anong materyales ang inihahanda ko upang sa ganon, hindi ganon kabigat. Kasi kung bibilhin mo ng biglaan, masyadong mabigat at malaki ang iyong magagastos. So ipapasilip ko sa inyo kung ano-ano ang mga inihahanda kong materyales. Tara, samahan niyo ako mga kabubog. So yan mga kabubog. Oh. Ang inihahanda ko ay mga tubo. So yan. Kung mapapansin nyo, ang aming mga barracks, mga magkakapatid kami dito, ang aming mga barracks ay puro yari sa tubo. So yan, iniipon natin ang iniipon, puro tubo. Yan. So yan mga kabubog, kada namimili ako at may nabili akong tubo, iniipon ko yung mga tubo para pagka kinailangan ko at nagtayo ako ng may magagamit ako. Yan, puro tubo yan. So barracks ng mga kapatid ko, puro yari sa tubo. Ayan. Puro yari sa tubo yan. Yan mga kabubog, mga yero na pambakod. So lahat ng nabibili natin na yero na pwede pang ibakod. So yan. Madami-dami na yan mga kabubog. So lahat ng yero na pwedeng ipangbakod. Kasi kung bibili tayo ng mahal, ay bibili tayo ng mahal. Bibili tayo ng bago ay mahal. So puro mga second hand lang ang gagamitin natin. So yan mga kabubog, yung ibang mga tubo na naipon ko. So yan.
Ayan, oh. Oh, mga kabubog, estimate ko dyan kung mga ilang kilo na yan. Kung binili ko ng mahal yan, binili ng mahal, nagkamali na naman. Kung binili ko ng bago ay siguradong mahal yan, malaki ang mauubos ko dyan, no? Meron pa dito mga kabubog. Ayun, ito yung gate, yung magiging gate niya. So ang gagawin natin, babakuran natin paikot, lalagyan natin ng gate para sabi nga naka-safety yung ating kwan, segregation area. So yan, yan mga kabubog, oh. Yung mga tubo na inipon ko. So yan, itong mga yerong yan, yan yung pinaka doon sa mga lugar na kailangan na hindi mababasa, yan ang gagamitin ko, mga bagong yero. So yan, bagong yero yan. So pagka ako'y nagde-deliver ng yero at kumita ako, yung kinita ko, yung tinubo ko, siya akong ibinibilin pa isa-isa, iniipon ko para sa ganun hindi mabigat. So ang diskarte ko dyan mga kabubog, yan, mga clam, niipon ko yan. Ang diskarte ko dyan, puro nakaklam lang. Kasi yan eh, pag nangupahan tayo ng kwan, ng lote, kwan yan mga kabubog, may kontrata. Ngayon kung mga ilang taong kontrata, so kung nakaklam lang lahat ng barracks nyo, lahat ng ginawa nyong silungan ng kalakal, pag natapos ang kontrata, madali lang baklasin. No, pagka nangungupahan tayo, wag nating ipipix ang mga bagay-bagay para matapos man ang kontrata, dala rin natin lahat, no? Hindi natin masabi yung lugar kung hanggang kailan tayo tatagal. So kailangan nakaklam lahat. Ganun ang kuwan ko, diskarte ko, nakaklam lahat, mga barracks. So pakita ko pa sa inyo yung iba. Yan pa mga kabubog, oh, mga piko, taktak, so pala. Yan, napapasama yan sa kilo, kaya tinatabi natin yan at alam natin papakinabangan natin pag nagtayo tayo ng kwan, ng sabi nga isang maliit na segregation area. So ipon lang ng ipon mga kabubog para hindi masakit sa kwan. So tingnan pa natin yung iba, mga inihanda natin. So yan mga kabubog, bowl. So nabili natin yan ng halagang 200 sa nagdimulis ng abandonadong bahay. So para makamura tayo, binayaran natin ng 200. So yan, tinatabi ko lang yan, tabi lang ng tabi.
Yan, mga kabubog, tangke ng gas. So nabili din natin ng per kilo yan. So kwento ko sa inyo mamaya yung about dyan, kung bakit ko nabili ng per kilo yan, yan tangke na yan. So papakinabangan ko yan. Saka-sakali makabili tayo ng pangkating, mga hose, tangke ng oxygen. Yan, ipapares natin yan dyan. So ipon lang ng ipon ng mga kakailanganin natin, no? So mga kabubog, yan. Kwento ko lang sa inyo bakit ko nabili yan ng per kilo. Ang nangyari kasi dyan mga kabubog, nung ako'y namimili, may nagpakilo sa akin ng tangke, lumang tangke. So, binebenta niya raw yun sa iba. So ayaw bilhin kasi nga kalawangin na. Tapos hindi na makita halos yung pangalan. Ngayon, ang nangyari dyan mga kabubog, noong pinapakargahan ko yan, ang kwan dyan, island gas, pero talagang kalawangin na siya, malabo. Nung pinapakargahan ko yan, iniutos ko dun sa aking kapatid na pakargahan. Ngayon, ibinalik niya at sabi daw nung gwardiya, eh luma na. Ngayon, siguro ako, baka hindi nila alam ang istorya ng tangke. Ako kasi, alam ko yung istorya ng tangke. Kaya ang nangyari dyan, bumalik ako doon sa gwardiya. Sabi ko, hindi nyo baka ako kilala yung tangkeng yan. Yung kasing tangke mga kabubog, doon sa may tangkay, meron siyang parang, hindi ko alam kung ibon ba yun o kuha na nakaukit na binutas siya. Dito mga kabubog, dito sa may kuha na to. Yung kasing tangke na yun, nakalawangin na, yun ay sinaunang tangke ng kwan, ng island gas. Nung mga panahong yun mga kabubog, pagka mga sinaunang tangke ng island gas, ang ginagawa yata nila dyan, parang hindi ko alam kung nire-restore nila yan o ano. Ang ginawa nila, sabi ko, hindi nyo ba alam kako na yan ay sinaunang tangke ng island gas? Kako, bago lang yata kayo dito eh. So, ang alam ko dyan, talagang yan ay nire-restore yan. Kumbaga, hindi ko alam kung itinatago o ano. So, pinapalitan ko yun ng bago. So, umalis saglit yung gwardiya, may tinawagan yata.
Ayun. Paglabas, dala-dala na bago. So, binayaran ko na lang yung laman. So, yung nabili ko ng per kilo na lumang tangke, naging bago. Binigyan pa ako ng downy. So, napaganda. So, 13 kilos yun, 130 sa 10 piso. Ayun. Nagkaroon ako ng bagong tangke. So, may isa pa akong tangke doon, may isa pa akong extra tangke na ginagamit namin. So, ito, extra na to. Para pag nakabili ako ng isa pang tangke ng oxygen, ng hose, ng pang-cutting, yun. Tayo-tayo lang, inihahanda ko lang. So, yun, naikwento ko lang mga kabubog. Papakita ko pa sa inyo yung ibang pang mga inihahanda kong materyales.